Hi, good morning, good morning. Eh, pare, ikaw pala. Parang biglang laki yata ng tiyan mo ngayon. Oo nga, Mars. Ang laki na itong tiyan ko. Alam mo na ba kung ano yung magiging gender ng magiging anak mo? Ako, di ko nga alam kung ano pang, ano bang gender nitong baby ko eh. Alam mo, Mars, parang dalawa nga yung sumisipa. Punta, papapunta ko nga kay, papapuntahan ko kay Ninita si Kamuning para silipin sa butas ng puwerta ko kung anong gender, an, anong gender ng anak ko. Kasi excited din ako malaman. Tsaka gusto ko rin malaman ba't bakit parang dalawa yung sipa dito sa magkabila. Tama, patingin mo yan kay Kamuning para malaman din natin. Excited na ako malaman sa gender ng anak ko, Mars. Sige, dyan ka lang muna. Punta akong palengke eh. Hmm? O sige, ingat ka. Anita! Ma! Punta ka nga doon kay Kamuning. Sabi mo, papacheck up ako. Gusto ko malaman kung anong gender nitong magiging kapatid mo. Excited na ako eh. Ang lakas sumipa, oh. Ayan, oh. Kita mo? Opo, ma. Sige po, punta po kay Kamuning. <laughs> Baka excited na rin lumabas tong kapatid ko para masilayan tong ganda ng mundo. Ano magiging kapatid ko? Kaya minsan nalulungkot ako na baka maranasan din yung hirap na nararanasan natin. Pero laban lang tayo, ha? O sige na, punta mo na dun si Kamuning at ako'y magluto pa ng kakainin natin ngayong tanghalian. Basta na ako, ma.
A few moments later.
O nga po pala, Kamuning, pwede po ba huwag niyo pong sabihin kay Mama kung ano pong gender ng magiging kapatid ko? Kasi magkakaroon po kami ng sorpresa para sa kanya, yung gender reveal po. Ganun ba rin, Nita? O sige, hindi ka sabihin sa mama mo kung anong gender na makikita ko sa kanyang, sa kanyang puwerta. O sige na, sabihin mo sa mama mo, nandito ako. Naku, marami pong salamat, Kamuning. Sabihan ko lang po si mama na nandito na po kayo. Kamuning, punta lang daw po kayo dyan, sabi ni mama. Dito lang po muna ako kila, kila Felisa po. O sige, punta na ako dun sa bahay niyo. Nena? Kay Kamuning! Nandiyan na po pala kayo. O Nena, bakit po pala pinapunta ako rito? Papacheck up ko sana tong tiyan ko. Gusto ko rin kasing malaman kung anong gender ng magiging anak ko, Kamuning. Excited na ako. Ganun ba? Sige na, maglatag ka na ng banig. Ah, sige po, maglalatag lang po muna ako ng banig. Sige lang. Tapos humiga ka dyan.
Ito na po Kamuning. Higa na po ako, wala akong unan.
A few moments later.
Upo ka muna, Nena. Naku. Nena, parang may nakita akong kakaiba. Ano po Kamuning? Parang may nakita akong apat na paa dito sa sinapupunan mo. Ha? May nakikita ang apat na paa? Naku, Nena. Kambal yung magiging anak mo. Totoo po, Kamuning. Kambal po yung magiging anak ko. Nakakatuwa. At mga naglalaro sila o naghaharutan. Ang lusog at ang, ang healthy ng mga magiging anak mo. Kaya pala parang dalawa yung sumisipa sa akin. Ano po ba, Kamuning? Sagutin tanong ko, babae ba o lalaki? Nako, Nena, hindi ko sasabihin sa'yo kung ano yung magiging gender ng anak mo. Ha? Pasabik naman po kayo, Kamuning. <laughs> Hindi, may pasurpresa si Ninita sa'yo. May gender, mayroon daw gender-gender reveal pang M M yung nalaman niya anak mo. Talaga po ba? Salamat po, Kamuning. Walang anuman, Nena. Ikaw talaga, pasalamat ka ng pasalamat. Ako, excited na ako malaman kung anong gender nitong anak ko. Ay nako, malalaman mo rin kung anong gender ng anak mo. Tawagin mo si Ninita para malaman mo. Felisa, ha, samahan mo ko ha. I-surprise natin si Mama sa magiging gender ng anak niya. Oo naman, sasamahan kita. Excited na nga rin ako malaman kung anong gender ng magiging kapatid mo eh. O, Ninita, nandun na ba si Kamuning sa bahay niyo? Opo, tita pa rin. Nandun na po si Kamuning. Chine-check up po si Mama. Makabuti naman. Ninita! Ay, teka lang. Wait lang ha, Felisa. Tago ka ni Mama.
Ninita!
Kaka-excite naman. Ano kayo magiging anak ni Aling Nena? Ikaw ha, may sorpresa ka pala sa akin. Excited na ako sa magiging kapatid mo, an ano, Ninita? Kambal daw, sabi ni Kamuning. Ah, talaga po! Kambal! <laughs> Nakaka-excite naman. Bigla kaming maging naging tatlong magkakapatid. Ang galing naman! <laughs> Maraming salamat, Kamuning. Oh, sige na. Uy, alis na ako. Naku, sabihan ko po sila Aling Negra, pati si Tita Paring na kambal yung magiging anak ninyo, ma. <laughs> Alis na ako, Nena, ha? Tita Paring. Ninita. Felisa. Oh, parang excited ka naman, Ninita. Ano yun? Nakaka-excite kasi kambal yung pinagbubuntis ni Mama. Talaga? Naku, kaya pa sabi sa akin ng nanay mo, parang meron daw sa kanyang sumisipa, dalawa daw. Yung pala kambal yung magiging anak ni Nena.
Kambal yung magiging kapatid mo. Grabe. Kalat na yung mga pagmumukha niyo. <laughs> Wait lang po, Ate. Pa rin Felisa, abang ko lang si Kamuning para tanungin kung anong gender ng mga magiging kapatid ko. Nakakatuwa naman si Nena. Napaka-powerful, napaka-healthy ng matres ng babae mo. Kamuning, ano pong gender ng mga magiging kapatid ko? Mga babae magiging kapatid mo, Nenita. Talaga po, mga babae. Nakakatuwa naman, tatlong Maria na po kami. Oo, tatlong Maria na kayo. Marami pong salamat, Kamuning. O, sige na, sabihan mo na yung mga kumare ng mama mo. Muna na ako. Aling Negra. O, Nenita, huwag po kayong maingay, ha? Eh, bakit? Kambal po yung magiging anak po ni Mama. <gasps> Talaga? Tsaka mga babae po sila. Nakakatuwa naman. Eh, paano mo nalaman? Eh, pinatawag kasi sa akin ni Mama si Kamuning para magpa-check up para malaman din kung ano po yung gender. Eh, sinabihan ko po si Kamuning na huwag pong sabihin kay Mama kung ano po yung gender kasi magkakaroon po tayo ng gender reveal. Ang galing talaga ni Kamuning. Ang galing naman ni Nena, nakakambal pa. Pero bukas po, gagawa po tayo ng party-party po para malaman kung malaman ni Mama kung ano nga ba yung gender ng mga magiging kapatid ko. <laughs> O sige. Okay, excited na ako sa sorpresa natin dyan sa nanay mo. Sige po, Aling Negra ha. Punta lang po ako dun sa bahay, baka tawagin po ako ni Mama. Naku, ang galing naman ni Nena. Kambal yung anak niya. <laughs> Oh, Nena, taray-taray mo talaga. Ikaw na. Oh, healthy talaga ng ovary ni Nena. <laughs> Ay, napakainit ng panahon. Naku, kakaloka. Hoy, Fenny! O bakit, Negra? Halika dali, halika, halika dali. May sabihin ako sa'yo. Ano ba yan? Ano ba yung sasabihin mo sa akin, Negra? Ano ka ba? Hindi mo ba alam na ano na kambal yung anak, magiging anak ni Nena? Talaga? Kambal magiging anak ni Nena? Talagang hindi nagpakabog sa lahi si Nena. Talagang nagkalat talaga ng lahi si Nena, ha? Oo nga eh. Talagang nagkalat talaga ng lahi si Nena. Bukas may pasupresa tayo sa kanya. Gender reveal natin para malaman. Hindi pa kasi alam ni Nena yung gender ng anak niya eh. Pero alam na ni Nena na may sorpresa tayo para sa kanya. <laughs> Siyempre, gawa ko dyan sa mga pa-gender-gender reveal na yan. Excited din ako malaman kung anong magiging gender ng mga anak ni Nena. <laughs> Basta bukas pumunta ka ha. Magpapa-gender reveal tayo. <laughs> O sige, sama ko dyan. Gawa ko.